Alam nyo ba, totoo naman ang sinasabi ng ating mga kababayan, ng ating kaibigan, lahat ng ating mga nakasama. O sa mga kamagkarkada man dyan, mga kaibigan, no, sa trupa. No, marami na po tayo naging trupa, no, sa mundong ito. At yung totoo nga yung sinasabi nila na people come and go raw. So, tama naman yun guys, kasi pag may umalis, no, may dumating na bago. Pero depende na po yon kung bakit umalis yung isang kaibigan natin. Umalis siya dahil ba sa uh, magtrabaho na doon sa malayo, umalis o dahil ba sa inggit, umalis dahil ba sa hindi niya nakayanin yung uh, pinagsamahan o ano man dyan na sama ng loob niya sa barkada. Di ba? Di ka depende po yun sa bawat tao. Hindi po natin alam yung kanilang nararamdaman kung bakit sila umalis. At meron din po na pag may umalis, may dumating na bago. Ayun. So pag dumating na bago, bagong kaibigan yan. Hindi natin alam kung ano yung kanyang uh, pinagdaanan din dati, no, sa kanyang mga kaibigan, no, kabarkada o trupa man, no? Kaya nakadepende po yon sa estim, estima, estima, eh, sa sistema ng ating uh, buhay o ng panahon, no? Marami po tayong naging kaibigan sa mundong ito, marami po tayong nakasama, marami po tayong nakilala, at napakabait po naman natin sa kanila. Pero darating at darating talaga ang panahon na tayong lahat ay magkakahiwalay o magkalayo-layo. Kasi nga, uh, hindi natin alam ang tadhana ng ating buhay. Kaya nga sabi nila, walang forever raw. Hmm? Totoo naman, walang forever. Pero nakadepende po yon sa ating pinagsamahan, no? Magbait tayo sa kaibigan natin. Hindi lang yung tayo lang laging nagbibigay, tayo lang laging nagumunawa, kundi dapat po ay intindihin natin ang bawat isa. Yun po ang halaga ng magkakaibigan at ng magkakatrupa at ng magkabarkada. Sa estima ng buhay, sa tagal ko na sa mundong ito, marami po akong nakilala, pero uh, hindi ko po alam ang bawat isa ng uh, kanilang uh, nararamdaman o kanilang uh, problema, no? Kasi hindi ko naman sila pinakailaman yung sarili nilang buhay. So ganyan talaga ang buhay sa mundong ito, no? Pag may kaibigan tayo, kailangan lang natin tulungan pag humingi ng tulong pag may problema. Yun naman pang pinaka-importante sa magkakaibigan, di ba? Kaya sa mundong ito, no? Lahat po tayo importante dyan ay wala po tayong inaapakan, no? Uh, lahat po ay uh, nagkaintindihan, nagkaunawaan, no? Uh, pag may problema, usapan, no? Pakinggan, no? Kailangan niya ng uh, kausap. Ganun lang yung mga kaibigan natin. So, ang iba nga nahihiya eh. Pero ang dapat na sa ating mga kaibigan ay dapat natin bigyan ng halaga yung gusto o yung uh, na ibig sabihin niya sa atin, no? Kung bakit siya nagkaganyan, nagkaganito, o kung bakit naman dumating sa buhay niya na ganyan ang kanyang problema. So kailangan na po natin magkaunawaan, magkaintindihan at magtulungan. Yun na po yung advice ko at sa experience po sa mga marami na po kang nakikaibigan. Marami pa akong experience pero ni isa hindi ko po alam kung ano ang dapat gawin para ang problema na yun ay mabigyan ng pansin. So salamat po sa ating mga kaibigan. Mag-ingat po lagi tayo. Ang importante lang po ay uh, walang traidor at wala po tayong plastikan. Yun lang po ang uh, aking masasabi sa mga magkakaibigan dyan at magkatrupa. Alright, dito po si PapaErn T V. Nagsasabi na enjoy life, enjoy your day, and don't forget to thanks God always. Alright, God bless!